Ever 5. Andito kami. Ba't yun na ako yung mga Bibili si Bossing ng... Ay, makabagos. Sa galit. Ay, nakikis po. Dun sa soundtrack. Parang sa cellphone din uh, siya. Pero ano oh, yun, nahahaba. Yung... Kasi may eksina yun sa battery na ito eh. Uh, ah, pwede nyo po siya i-observe sa yung... Ano kung may magiging change. Meron pa ako isang device dyan, dalawin mo sa last, uh, sorry, uh, two number na lang po. Dito kami sa SM, sa food court. Bumili ka sa si Bossing nito, oh. Ayan, binili ni Bossing.